Ayan, good morning guys. Meron po tayong customer ngayong Smash 115. Ang gusto ng customer, paputukin ang motor niya. Kaya kakabitan natin ito ng rapid backfire. Nakabili sila ng Shinagawa, yan, sa online. Yan po ang gagamitin natin ngayon. Ito po yung may adjustan ng rapid, ng kanya, ng bilis.
Sana all.
Ano. Ngayon po sa pagkakalas po nito, konting cover lang po. Yan, itong cover lang po na yan ang ating kakalasin. Yan lang po ating kakalasin dyan. Ano ho? Ayan. Makikita na natin yun hong linyang pulser. Yun pong ating, yan po lang po ang gagalawin natin dyan. May makikita kayong butas dyan, dyan yung papadaanin yung wire. Kasi ang gusto ng customer, yun pong ating mekanismo, yan po ay sa U-box nakalagay. Ngayon po, ito pong wire ng pulser natin, hugutin ho natin sa socket muna, pansamantala. At doon po tayo kukuha ng linya, tatap po natin yung wire natin sa blue na may yellow at green na may yellow. O, tig isa, baliktaran po yan. Baliktaran. <clears throat> Huwag ko kayong mag-alala na may polarity. Wala akong polarity yan. Yan po yung linya lang ng pulser natin. Kailangan maganda lang yung ating pagkakatape. Ano ho, gagamit tayo ng magandang klaseng tape. Yun pong nito tape. Hindi ho siya umaangat. Ayan, back to the video tayo. Ngayon po naikabit na natin yung tape. Kukuha tayo ng accessory wire. Dito tayo kukuha sa may flash relay. Yan po ang pinakamalapit. Yung kulay orange. Huwag po natin ikakabit sa positive ng battery kasi baka magka-diferensya. Yung switch ho natin ay yung kasama sa nabili nila. Medyo substandard. Kaya sa sureball tayo. Ayan. Pagsamahin na ho natin yan. Titipan natin ang magkakasama yan. Ilulusot natin dyan sa may butas na yan. Bahala na ho kayo. Diskarte kung paano nyo papadaanin yan dyan.
2,000 years later.
Huwag nyo. Ayan, back to the video. Ito na po. <clears throat> Yun pong galing pulser. Yan po ay baliktaran yan. Yan nasa taas na yan. Baliktaran naman po yan. Tapos yung dilaw po sa 37 at saka sa 36, 35.
Doon po tayo maglagay ng switch sa ano, sa negative. Yan pong pula natin, doon po sa kinuha nating accessory wire sa may flasher relay, yung kulay pula. Tapos sa negative ng battery natin, sa switch na ho natin dadaan yan, sa switch. At yung isang linya ay sa itim ng ating interrupter relay. Yan, simple-simple lang yan. Yan. Okay, goods. Ang backfire ng ating ano, smash.